What's up mga kaasang? At ayun no, for today's video lalabas tayo at meron akong kukuning may in order kasi ako na bagong fry na flowerhorn. Tapos pupunta natin siya. Actually <laughs> nandito na ako no. Nandito ako ngayon kila Reborn Crossbreed yan dyan. So ngayon ko lang naisip mag-vlog. At medyo umuulan ngayon. So message muna natin siya. Tapos silipin na rin natin yung mga ano, yung mga kung ano meron siyang isda ngayon dito, kung anong meron siyang flowerhorn dahil ever since hindi talaga siya nawala ng flowerhorn. Kaya yun, tignan natin no, kung marami pa siyang collection. Alam ko marami siyang collection ng flowerhorn ng mga for sale tsaka yung mga for ano niya, for keeps. At ayun, papatila lang ako lang daw makalabas. Alright? Lan lumalabas. <laughs> Selfie muna. Ay, video pala. So yun mga kaasang, nakapasok na nga rin tayo dito sa loob ng barracks ni Sir Mon at kilala siya bilang si Reborn Crossbreed. At ayan no, baka may gusto kong sabihin sa mga subscriber natin, mga ano natin.
Enjoy lang tayo sa ano, pag-aalaga. And ayun, happy fish keeping.
Yeah, fish keeping.
<laughs>
So ayun no, kung maalala niyo siya, matagal ko na siyang pinupuntahan dito. Ever since nung natuto siya at na willing siya sa pagpa-flowerhorn, hindi na siya tumigil.
Oh, di na ako tumigil.
<laughs> Ilan taon na to?
Siguro, mga 7 years.
5? Oh, mga 7 years na yun. Kasi naalala ko pa, mga first ano niya, napunta ko pa sa bahay.
Oh, 8 years na.
Bago lang din ako noon eh.
Sa'yo ako nagsimula.
Oh, bago lang din.
<laughs>
Pero kita nyo naman guys, andito pa rin yung mga ano niya. Ang dami niya pa rin collection. Papakita ko sa inyo yan mamaya. At isa-isahin natin yung mga collection ng sir. So, ayun, nakaka-inspire lang din na, alam mo yun, ang daming nangyari, ang daming, alam mo yun, yung iba wala na sa hobby, may mga bago. Pero siya, andito pa rin siya. At nakikita nyo yun.
Oo.
Ayan oh, may mga, <laughs> ang dami ang galon doon, di ba? Hindi pa rin naubusan talaga kahit, kasi nasa ano eh, nasa puso niya yung pagpa-flowerhorn. So kung wala mang bumili, wala mang may gusto, siya, parami lang ng parami.
Ayos lang. Go pa rin tayo, go pa rin.
So nakakaano rin, nakaka-inspire din pagdating sa ganitong hobby, eh, talagang tutok na tutok siya sa passion niya. So yun, isa-isa natin at istorbohin lang ito sir, no, saglit lang.
Ah, sige.
May kukunin din ako sa kanya na ano, ng mga fry.
Ah, sige.
So kaya yun din na sinadya ko dito at para makalabas na rin tayo at makaikot na rin tayo sa mga ibang fish keepers. So ayun guys, ikutan na lang natin, alright? So yun mga kaasang, may share daw si sir sa atin na pinapakain niya sa kanya mga flowerhorn. So mabilisan lang. Sir, ano ba yun?
Oo.
Yung, hindi yan tubig, no? Kasi walang tubig eh.
Ano eh, dala na kasi ako sa Tubifex pero tsaka tamad din ako mag-water change sa ano eh, oh.
<laughs> Mabilis dumumi, no?
Kaya
So hindi ka na nagamit pala nun.
bali meron akong alternative na pakain. Ang tawag dito mga drug beetle.
Drug beetle.
Bali yung pinaka ayan,
Para siyang ano, para siyang mga beetle talaga siya, no, na maliliit.
Oh, pero maliliit.
Ano yan yung beetle yung pinapakain mo?
Tapos, hindi.
Ay, hindi.
Yung mga uod niya yan.
Yung mga uod niya. Saan ka nakakuha niyan?
May nag-share lang sa akin nito eh.
Nakakabili ba niyan?
Parang naisip ko na, mga culture.
Ano naman siya, parang unlimited.
Padami ko. Oh, unlimited. Parang mealworm din, kaya lang maliit siya. Kaya ang tawag ko sa kanya, micro mealworm.
Maliit. Microworm.
Oh, para, ang naisip ko para madaling matunawan yung oh, wheat bran.
Ano to, kusot din to? Oo, kusot din. Ano rin yan, may chances din na maubos yan. Na ano. Kunyari, nagka-crash.
Oh, pag hindi mo siya na-maintain, for example, sobrang crowded niya na, tapos walang pakain, yung iba, possible na mamatay.
So, dapat mini-maintain mo rin, no? Dumudumi rin. Ano to, ganyan karami siya araw-araw o ano?
Mas marami siya kung ano eh, mako-culture mo na maayos.
Nabawasan mo na siya.
As in,
So kung konti lang ang flowerhorn mo, okay na din.
oh, depende lang sa, oh, tsaka ano, thrice a week lang ako nagpapakain niya.
Depende sa dami. Dami. Lahat yan, mga beans na yan. Oh, puro ganun.
Kinulture ko na.
<laughs> Tapos, pinapakain mo siya sa fry.
Ayan. Sa lahat.
Ah, kahit sa malalaki.
Pwede sa malalaki. Kasi madali lang naman matunawan yung ano eh, yung isda.
Kaya pala ang gaganda. So, ayun. Yun pala ang sikreto no, sir. Kaya ang dami niyong ano. Ang dami niyo. Oh, diba? Napakita ko na sa inyo, pero parang nadagdagan to, sir, no? Nadagdagan ba?
Mga dalawa.
Nadagdagan ng dalawa.
<laughs> Pero ngayon, magko-compete ulit tayo.
Oh, ayan. Dadami na ulit, eh, no? Tsaka may mga panlaban si sir. At ayun. Salamat, sir, sa mga, ano mo, sa pag-share mo sa amin.
Walang ano man, anytime.
Ito mga fry na to, ito yung mga binibenta mo na ano.
Oh, pero ikakaling ko pa yan para at least ano, magaganda yung mailabas natin.
Masala din. So yung in-order ko, ayan din ba yun, sir?
Oh, isa sa mga yan. Kumbaga, meron na tayong selected.
Ah, may naselect na pala ako eh.
Mm.
Maganda pag nagsasabi ka agad, no? <laughs> At saka nagbabayad agad.
<laughs>
Siyempre, yung mga unang pick, ayan talaga ang ano. Kasi marami dito. Actually, yung mga ganito, may mga gaganda pa lalabas dyan eh.
Oh,
Kasi yung iba dyan, nahuhuli lang eh. Ang dami kasi nila, yung mga nauunang gumanda. Pag inalis mo yon, yung mga natitira, may gaganda pa ulit.
mga tinatawag nilang late bloomer.
So, oh, mga late blow. Ang dami oh, ang ganda no. Ikutan na nga natin nga pala. Para mapakita ko sa inyo. So yun mga kaasang, no, silipin lang natin yung mga isda ni Sir. Napakarami talaga niyang fry dito. Actually si Sir, no, nagbe-breed siya ng sarili niya, tapos kumukuha rin siya ng fry sa mga kaibigan natin na nagbe-breed din. At naikwento niya nga sa akin na itong mga to, ano eh, may nakapag-breed dito na tropa tapos walang lalagyan. So si Sir nga eh, ang maganda kay Sir, maraming ano, maraming lalagyan sa sermon talaga. Kaya kahit gaano karaming fry ang ilagay niya dito at itambak niya dito, eh kasyang-kasya. So yun, napakarami niya talagang fry. Libo ang ano, ang fry niya dito, iba-ibang strain. Galing sa iba't ibang breeders yan. Tapos marami rin siyang mga breeder dito, may mga sarili din nga siyang breed.
At yan, kung mapapansin nyo dati, doon nakalagay. Ngayon, nandito na siya sa kabilang ano, sa gilid. At ayun, grabe ito. Ito kanina ko pa na nakikita, ang ganda talaga nito. Hindi ko na natanong kay sir kung ano yung mga strains niyan, kung saan galing. At ayun, medyo busy rin siya. Kaya hindi ko na rin masyadong tinanong. Pakita ko na lang sa inyo kung ano yung mga isda niya. Ito, parang dati ko pa nakita tong malalaki na to. Pero meron siyang mga bagong maliliit na, alam mo yun, juvie size pa lang talagang makikita mo na yung ganda. At ayun nga, naikwento sa akin sir. Kasi dati, ano, bago ako pumunta dito, dapat mga ilang araw na o linggo na nga ata. Galing siyang Iloilo, tapos may mga nakilala siya mga ano doon, mga bagong tropa. Tapos yun nga, yung mga breeder doon. Eh, ang dami daw na i-share sa kanya na breeding, ano, yung mga kung paano mag-breed, kung ano yung mga dapat materials. Ang ganda rin nito. Parang syenso lang, pero grabe ang ganda. So ngayon, napagkwentuhan nga namin ni Sir Mon kanina na ano, na magta-try siya mag-breed ng mga kamfa. So kumuha siya ng materials from Iloilo na galing din yata sa ibang bansa. Tatry niya i-breed dito. So abangan natin yon guys, no, kung sakali maka-breed siya. Ito, ibang strain pa rin to. Ay, ito yata yung mga selected. Tapos ito, meron siyang magandang juvie dito. So yun nga, magbe-breed siya ng kampa. Abangan natin yun. Meron pa siyang Thai silk dito. Ang ganda rin. At napakarami ng growouts niya. Hindi talaga siya naubusan guys, no. Kaya kung kayo, malapit na kayo dito San Pedro, Laguna. Alam ko may shipping naman siya ng Lalamove. Hindi ko lang alam kung meron siyang shipping nationwide. Pwede kayo mag-order ng flowerhorn kung kailangan nyo ng fry, juvie, kung gusto nyo yung malalaki. Meron siya dito kasi talagang, alam mo yun, sabi ko nga kanina, no, kahit walang bumili sa kanya, okay lang siya. At masaya siya sa ginagawa niya. At yun nga, meron siyang enough space para sa mga ganyan, sa hobby niya. At wala talaga makakapigil sa kanya dito dahil bahay nila yan. <laughs> At pati si Mrs. ay suportado naman siya. So ito, napakarami niyang grow outs na yung iba nagi-green water na kasi natatapatan ng araw to. Pero makikita nyo naman, talagang ang gaganda pa rin nung nandun sa loob. Kaya kung may matitripan kayo dyan. Hindi ko lang alam kung magkano yung range ng price niya. May mga mura siya. O kung gusto nyo talaga mura, eh fry ang bilhin nyo. Pero yung mga may budget naman na gusto ay maganda ng isda. Siyempre, dapat may budget din kayo dyan. Siguro mga 1,500 to 3,000. Eh maganda na yung makukuha nyo. Kung medyo below 1,000 ang budget nyo, eh fry muna kayo. So ito, <laughs> grabe, 2.5 lang daw to. Pero dito siya nag-uunang ano, naglalagay siya ng mga grow outs dyan, ng mga fry. Tapos pag nakikita niya ng potential yun, nililipat niya sa mas malalaki. Meron pa dito mga 5 gallons nga. Mas maganda yon yung mga 5 gallons na yun. Pero maganda rin daw dito sa 2.5 at effective din yan sa ibang ano, sa ibang isda na talagang dumaganda yan. Daming Thai silk. Ayun. At pasensya na kayo, medyo magulo, madumi yung mga tanks niya kasi nga galing siyang Iloilo, kahapon na siya dumating. At ayun nga, pumunta na tayo agad.
At yun, pakita ko lang din naman sa inyo na kahit naman ano, no, kahit ang tagal niyang wala eh, parang 1 week ata, okay pa rin yung mga isda niya eh. Ayan, ito own breed niya daw to. Ayan, nakita ko pa nga yung ano niya, no, yung DIY niya na filtration dyan. Dati na paano ko na to, na-explain ko na to dati. Meron siyang DIY na filtration. Yan, meron pa siyang mga KCC dito na gaganda. Ayan, oh. Mas maganda yung filtration niya, ganun lang. Sa lahat, no? Hindi siya gumagamit ng overhead kasi kung multiple tanks talaga, mahirap talaga mag-overhead yan. Magastos sa kuryente. Ito, full mask ko. Ang liit pa lang, full mask na. Ito rin, no? Ganda. Yan. Hindi ko lang sure kung ano yung mga pangsali sa show niya dito, no? Pero tingin ko yung mga naunang pinakita ko kanina tsaka ito. Yan yung mga may potential talaga na isali sa show. Hindi ko lang alam kung ano mga category. So, yun, no? Meron pa siya malalaki talaga. Ito yung mga female niya. Nakatago nga pala dun sa kaninang dinaanan natin. Yan, juvie size. Meron pa dito. Ang gaganda. Yan, no? Pinapakain niya lang yan nung ano, nung kanina yung micro mealworm. Tapos may own brand din siya na ano, na flowerhorn pellets. Siguro binibigyan niya rin yan. Naalala ko dati, binigyan niya ako nun. Ang gaganda, oh, mga full mask, oh. Bilog na bilog, oh. Partida, wala pa siya dito na isang linggo niya, no. So malamang sa malamang si misis niya lang ang nagpapakain nito ng mga nakaraang araw. At malamig ngayon. Yung sa akin nga, yung sa bahay, eh, talagang drop ko. Pero ito, ang gaganda pa rin. Walang heater yan, guys. Ha? Nasa ano lang yan. Andyan lang yan sa gilid at medyo malamig din dito pag gabi. Ayan, meron dito. Hindi ko lang female niya to. Napakarami. Talagang magsasawa ka. Ayan, ang haba niya, no. So, yan lahat yung collection niya dito. Pasensya na kayo, guys. Hindi ko alam kung anong tawag yan. So, ito nga yung bumili ako sa kanya ng fry na S-Max, X-Max. So, yun mga kasang, no. Hintayin lang natin yung binabalot ni Sir Mon na binili ko isda para makauwi na tayo, no, dahil kailangan ko rin umuwi dahil hinihintay ako sila misis kasi kasama ko nasa kotse lang. So, yun. Salamat, Sir Mon.
You want to play? Let's play.
So yun mga kasang, nandito na tayo ulit sa bahay at ito nga yung mga binili natin. So, ayan, bumili ako sa kanya ng X-Max. 3 piraso yan na KCC na X-Max. Ibebenta ko to soon pero i-groom ko muna. Tapos kung may matripan ako dyan, 4 na piraso yan. Kung may matripan ako, ikikip ko rin. Kasi medyo wala tayong lalagyan. Tapos ang problema pa, eh, may binigay pa sa atin si Sir Mon. So ayan, 4 na fry yung binili ko sa kanya. Actually, 3 fry lang yan. Binigyan niya pa ako isang freebies. Tapos binigyan niya na naman ako ng isang NMAX daw to, NMAX train. Ayan, oh, may coke na rin na juvie size. Yung nakita ko kanina na ano, basta napakita ko to kanina. So problema ko sa ko ilalagyan pero sabi ko nga bibigyan ko ng lalagyan niya. Tapos yung sinasabi ko sa inyo kanina, ito yung flowerhorn pellets na binibenta ni Sir.
Maganda rito, na-try ko na to dati. Available yan sa Shopee. So yun, maraming salamat Sir Mon at sana nag-enjoy kayo sa video na to. Fish out!